Patuloy ang paghahatid ng tulong ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa mga biktima ng kalamidad sa Catanduanes at Cebu namahagi ng family food packs at hygiene kits, habang pinansyal na tulong naman ang ipinagkaloob sa mga nasalanta ng bagyo sa Capiz. May report si Cleizl Pardilla.
Namahagi ng halos walong daang family food pack ang Department of Social Welfare and Development sa bayan ng San Miguel, Catanduanes na labis na naapektuhan ng superbagyong Uwan. Layo nitong tiyakin na walang magugutom na pamilya matapos hagupitin ng kalamidad. Naghatid ng daan-daang timba na naglalaman ng hygiene kit ang D S W D sa mga residente sa Mandaue City. Ayon sa ahensya, kailangan mapanatili ang kalinisan at kalusugan habang unti-unting bumabalik sa normal ang kanilang pamumuhay. Nakatanggap ng tig limang libong pisong ayuda ang mga pamilya ng Pontevedra Capiz na tinamaan noon ng Bagyong Ramil. Dagdag suporta ito ng pamahalaan para makumpuni at magkaroon ng disenteng tahanan ang mga naapektuhan ng sakuna. Naibalik na ang kuryente sa tatlong milyon at anim na rang libong kabahayan at negosyo na nasalanta ng bagyo. Sa pangunguna ng D O E Task Force on Energy Resiliency, napabilis ang restoration efforts sa mga lugar na nawala ng kuryente. Patuloy din ang pakipagtulungan ng Energy Department sa iba't ibang kooperatiba para maisaayos ang mga linya ng kuryente sa Northern Mindanao. Cleizl Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.